Dismayado ang ilang suki ng Kadiwa Store sa pagtaas ng presyo ng bigas na ibinebenta dito. Pero kung ang grupong Bantay Bigas ang tatanungin, ilang hakbang ang kailangan raw gawin ng gobyerno upang maibalik sa 25 pesos kada kilo ang presyohan dito. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Suki na sa pagbili ng murang halaga ng bigas sa Kadiwa Store sina Aling Mirna at Aling Teresita. Every other day ang balik nila sa tindahang ito sa tabi mismo ng tanggapan ng Department of Agriculture sa Quezon City upang maski papano ay makamenos sa gastusin sa pangunahing bilihin. Pero nang mapansing hindi na nagbebenta ang Kadiwa Store na ito ng 25 pesos na kilo ng bigas sa pagpasok ng Oktubre, hindi nila maiwasang madismaya.
Tataka nga kami dahil bakit nagkaganon na dati 25 isang kilo, ngayon 45 na. Dati 5 kilo binibili, ngayon 3 kilo na lang.
Kaunti yata ang bigas ngayon na deliver dyan.
Gayunpaman, wala naman daw kasi silang ibang choice kundi ang tangkilikin ito. Kesa naman raw kasi bumili pa sila ng bigas sa palengke na hindi hamak na mas mahal ng 10 piso kumpara sa Kadiwa Store.
Wala na nga po kaya dito na kami bumibili sa 45, walang 45 sa ibang tindahan.
Dati kasi kada araw, 10 kilo, 10 kaban ang nilalagay nila dyan, 25 kilo. Ngayon, mga 8 na lang sigurong sako, ganun. Kaya depende pag wala na.
Samantala, sa palengkeng ito naman sa Litex, Quezon City, nananatiling mabenta ang imported na Thai rice na 55 pesos per kilo.
Kaming mga biyahero, pagka kumukuha kami ng ganyan, nahihirapan kaming humanap.
Kaya hirap din siyang hanguin ang bigas na ito mula pa sa Bulacan.
Halos lahat ng puntahan namin rice mill ngayon wala. Tapos may ibang rice mill naman na isang rice mill na makukuhanan mo tapos marami silang kukuha. Nagkakaubusan. Kaya ako nasabi na parang shortage siya.
Gayunpaman, nananatiling kalmado ang presyo ng bigas base sa pinakabagong datos ng Department of Agriculture. Pero kung ang grupong Bantay Bigas ang tatanungin, dapat daw na isubsidize ng gobyerno ang produksyon ng bigas nang sa gayon ay magtuloy-tuloy ang pagbebenta ng 25 pesos per kilo na bigas ng Kadiwa Store.
Maglagay siya sa mga barangay ng mga buying stations niya, no? At mamili kung ano yung ibinebenta ng ating mga magsasaka na freshly harvested. Bilhin nyo ng NFA, tapos sa mataas na presyo, syempre para hindi malugi yung ating mga magsasaka at ang panawagan ng ating mga magsasaka ay kahit papaano mabili ng 20 pesos per kilo doon mismo sa bukid.
Wala pang pahayag ang Department of Agriculture ukol sa umunoy bagong presyo ng bigas sa Kadiwa Store. Gayunpaman, binigyan diin ng ahensyang magiging maganda ang imbentaryo ng mga magsasaka dahil nagsimula na ang panahon ng ani na magtatagal hanggang sa first quarter ng 2024.
Sa bigas, maganda yung ating national stock inventory. By end of October, we're expecting mga 77 days to last. By November, kasi October yung peak ng ating harvest. By November, natapos na yung ating harvest for the wet season, in-expect natin up to 94 days. So, hindi pa kasama doon yung additional imports.
Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.